Ipinahinto ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior ang orihinal na dalawang taong EDSA Rebuild Project dahil masyadong matagal at pabigat para sa mga motorista at commuter, ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon. Inutusan ng Pangulo ang Department of Public Works and Highways, D P W H, na maghain ng mas mabilis na alternatibo sa loob ng isang buwan. Ayon kay Dizon, ang dating plano ay nangangailangan ng lane-by-lane na paghuhukay at pagsasemento na magdudulot ng matinding trapik. Pinag-aaralan ngayon ang mga modernong construction method na maaaring matapos sa anim na buwan. Kung mapapaiksi ang proyekto, bababa rin ang gastusin. Naantala rin ang rerouting at number coding adjustments habang hinihintay ang bagong plano. Sang-ayon ka ba sa desisyon ng Pangulo na padaliin ang EDSA rehabilitation? Ano sa tingin mo ang pinakamahalagang dapat isaalang-alang sa paggawa ng bagong plano? Salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-follow.